Good morning, chat! So ngayon, i-upload natin yung video natin. Lalagyan lang natin siya ng filter, i-adjust lang natin yung kulay, tapos gagawa natin ng thumbnail. Tapos mamaya mag-edit tayo ng short format mamayang hapon, alauna. I-edit natin yung nag-Holy Week tayo. Tagal na eh, no? Tagal na nga nung video na yun eh. April 14 pa yun. April 14, 15 eh. Almost 1 month na. Itong video ko na na-shoot kahapon, oh fuck, 10.1 gig. Lalagyan lang natin siya ng filters. Meron na ako ditong kumbaga nakasave na na lot na filters. Kaya madali na lang ilagay, madali na lang hanapin. Black and white yung kulay ko sa mga vlog ko eh.
Sa katunayan, nasa bakit pre magbebenta ka? So, shout out sa'yo, Ate Pia.
Mamaya, if ever matutuloy yung laro, laro tayong badminton mamaya. Yo, rendering na ako ulit. Ayun o. 25 minutes yung video. Tagal. Yan, ito yung ginawa namin kanina. Dito, tsaka dito. Mga di po nakakaalam dyan, naglalaro po ako ng badminton. At ang badminton po sana yung parang, kaya po ako na kumbaga na-impluwensyahan na maglaro ng badminton kasi parang ang dati kong plano nun is magiging varsity ako ng school, ganyan. Kaya nag-training po ako ng mga siguro mga 3 years. 3 years din ako nag-training sa Muntinlupa. Yan. So, yun, binigyan ako ng panahon, binuhusan ako ng resources, talagang sinuportahan din ako doon sa pagtitraining ko na yun. Dahil yun nga ang plano namin talaga, di ba? Maging ano ako, maging varsity ako, maging student athlete ako sa mga school na gusto kong applyan. Parang na-mention ko na rin sa mga vlog ko yun dati na kung ako nagtuloy-tuloy lang ng training at halimbawa hindi nag-pandemic, siguro UP, Ateneo, La Salle, dyan lang ako mapupunta. Ang sineryoso ko rin yung training, but unfortunately, ganun talaga, hindi mo alam yung mga mangyayari sa'yo. At talagang kailangan din maging flexible ka or adaptable ka sa mga nangyayari mo. Kailangan mabilis kang mag-adjust. So yun, parang plano ko nun dati, since yun nga, magiging student athlete ako, sabi ko, sige, focus ako sa training ngayon. Ano ako nun, grade 9, grade 10, grade 8, grade 9, grade 10. Pas grade 11, pandemic na, hindi na ako nakakapag-training, home workouts na lang, ganyan-ganyan. 11 and 12, wala, tenga na ako, laro-laro na lang ako nun. Pas nung first year, sabi ko, parang malabo na ako maging varsity, malabo na ako maging player ah. Kasi kung naging player talaga ako nun, ang pipiliin kong kurso nun, mga entrepreneurship, mga marketing, yung mga madadali. Eh, since hindi nga ako natuloy sa pag-varsity, ang pinili ko naman yung pinakamahirap naman, <laughs> accountancy. Yung ngayon, naglalaro na lang ako bilang exercise na lang, libangan na lang, di ba? Paminsan-minsan, once a week, twice a week na lang, ganyan. Videohan natin yun mamaya. Yeah!
Hirap tanggapin. Palaging binibili sa akin ni lolo ko dati. Binibilan niya ako ng suman sa, ewan ko kung anong tawag dito eh, pero parang suman sa gata, ganun something. Turo sa akin ito na isawsaw sa asukal. So, hindi naman sa pag-ano, ako po ang paboritong apo. Sa mga kapatid-kapatid ko dyan, mga pinsan ko dyan, tanggapin nyo na, ha? Ako ang favorite. Ngayon, maglalaro tayo ngayon sa Makati. At hindi naman tayo magpapakapagod. Magdamit. Pag ako naglalaro ng badminton, gusto ko bihis na ako kagad. Ang hindi ko lang sinusuot sapatos. I mean, ganun din naman na pag magbabasketball, bihis na rin ako kagad. Punta ako sa court, bihis na ako. Dala ko na lang yung mga pamalit kong damit, mga tubig, supporter, ganyan. Parehas, di ba? Dati po, pag ako naglalaro, lalaki ng mga bag kong dala. Pero ngayon, pag maglalaro ako, wala. Ito na lang dala ko. Medyas, o isang pamalit na t-shirt. O, yeah, ganyan lang. Ito, susuotin natin sapatos pang basketball. Lagay ko muna itong mga gamit ko sa sasakyan. Mahal na ngayon. Mahal na ngayon. Sa kuya ko narinig yung ano eh. Kasi parang totoo din yung sinabi niya, sabi niya sa akin. Sa basketball, napakaraming court sa buong <laughs> Pilipinas. Kahit sa kabilang kanto, meron yan eh. May mga half court, half court dyan sa mga kalsada, larong kalye. Ganun. 'Di ba? Totoo naman, talagang kaliwat kanan yung mga basketball court sa Pilipinas, 'di ba? May mga nagtatayo pa doon sa mga street-street nila na mga court na improvise lang, 'di ba? <laughs> Ngayon, yung kalsada nahaharangan kasi pinaglalaroan ng basketball, 'di ba? Ganun. Tsaka sa basketball, kahit naka-sando ka lang, naka-boxer ka lang, basta may bola ka, makakapaglaro ka, 'di ba? 'Di ba? Sa badminton hindi, 'di ba? Unang-una, kumpara sa basketball court, mas konti ang mga badminton court sa Pilipinas, di ba? Totoo din. Magkano ang bayad sa badminton court kapag gusto mong maglaro doon, di ba? Isa pa, yung mga equipment na kailangan mo, di ba? Hindi naman pwedeng punta ka lang doon sa badminton court, wala kang raketa, di ba? Wala kang maayos sa sapatos, di ba? Magkano ang isang bola na shuttlecock, di ba? Shuttlecock, pinaka ginagamit sa ano, sa pagbabadminton. Magkano isa nun, di ba? 100 na ata ganun, mga 120 pesos. So, di ba? Kung badminton ang sport mo, talagang pang may pera siya eh. Kung gusto mo siyang matutukan, kung gusto mo talagang maging libangan yung badminton, talagang It requires money talaga. Magkano ang isang raketa ngayon? Pagpalagay na lang natin, mga 3,000, disente na na raketa yun. Matagal mo na magagamit yun. 3K. Raketa pa lang po yun. Wala pang grip yun. Yung binabalot sa hawakan, wala pa. Wala pang string yun. Ang string po, pag binili nyo, mga 500, 600. Eh plus pakabit pa, 150. Yo, magkano na yun? Plus yung pinaka-grip pa. Pinakamura po na grip siguro, ano, 50. Grip, pinapalitan din kasi dumudulas siya, di ba? So nakakaapekto siya sa paglalaro mo. Maaari mong mabitawan yung raketa mo kapag pawisin yung kamay mo, di ba? Pag rumihin, ganyan. Pero <laughs> ang gusto ko sa raketa ko, rumihin talaga. May goma, merong goma, may manipis, may makapal, merong ano, towel grip para sa mga pawisin yung kamay. Parang towel siya, para absorbent siya sa kamay. Magvi-video tayo mamaya sa court ng laro natin. Titignan ko kung marunong pa ako. Okay lang kuya ko. Oh. Ngayon, may mapakita daw siya sa akin, chicks. Check niya yan. Ah, puta, foreigner.
Pa. Hindi.
Gago yung kuya ko eh. Kasi mahilig din siya mag-camera-camera eh. Pero yung camera niya maganda. Ayan, papakita ko sa inyo. Ito ang camera niya ang ginagamit niya. DJI. Oh, mamahalin yan. Nag-ano kami dito, content-content kami, vlog-vlog kami dito. Putik yan. Isang trending lang na video, puta, magbabago buhay namin dyan.
Yung hanap ng sapatos.
Okay. Dito kami sa gitna ng syudad. At dito kami mga harang ng kuya. Sa puso ng syudad.
Uminit pag ganyan eh. Wala si Darren?
Oh, shit. Yeah, dito na kami ngayon sa home court ni Kuya Ryan ko. Uy, maingay ah. Syudad. Hello po. Kaya, wala bang kainan? So, sapatos ka agad. Yan ang number one. Pagdating nyo sa court, sapatos kayo agad. Sapatos ka agad, ha? Yan ang dapat yung kaugaliin pag ka dumadating kayo sa court. Sapatos ka agad. Tandaan nyo na pag nasa court kayo, or basketball court man yan, or anong klaseng court man yan, kaya, kumbaga, i-mindset nyo, nagigera kayo. Eh. Kaya, balik.
Sino maging maayos sa gamit. Yan ang dapat mo. Oh, basketball yung pormahan ko eh, no? Kano ba yan? Ito ako natutuwa. Palo lang, nagpabukas pa ng ilaw. Talagang bossing ko to eh.
Alam ko magaling partner mo.
Grabe. Dati, kaya ko to ano, mga 30 minutes, walang hintuan. Ngayon, wala na. Puta, tumitirik na ako. Ng ano ko, trainer. Trainer of the year. Paglalaro, lahat ng alam ko yan, sa kanya ko natutunan. Mga daya, ganun, basic. Tara. Oh, game. Single Kuya Ryan, no? Parehas kami, tagaktak ang pawis namin. Yo, tabla lang, tabla. Nakakapagod din kapag ka, ano, pag naglaro ka sa mainit, tapos pinersa mo, nakakapagod. Kaya, tara na. Yan. Hintayin natin yan matapos yung mga yan, tapos lalabanan namin doubles. Tapos na tayo maglaro, naka one game lang tayo. Tama-tama lang, nakapagpapawis lang din tayo ng saktong-sakto lang, di ba? Hindi naman ganun kapagod. Para kahit paano bukas, okay tayo gumalaw, di ba? Hindi masakit katawan, ganyan. Hindi na naman hard game ang habol natin eh, ganun. So, kumbaga, lang, papawis-papawis lang, di ba? Sip, sip eh, awesome sip.
Written and composed by Marco Sison.
Dito tayo sa Parañaque ngayon, no? Sa Parañaque. Kain muna tayo dito sa Parisan. Ayan, oh. Pinaka-fine dining dito sa Parañaque. Yun ang lobby ko. Boom. Let's eat.